Ngayon, subukan natin mag-screenshot. So for example, ako yung stalker. Ini-stalk ko yung aking Facebook account. So subukan natin. Then, screenshot ko siya. So screenshot. So mapapansin nyo, pag screenshot, lalabas yan. Cannot capture screenshot. Mga kamindtech, may tuturo ako sa inyong napakalupit na tricks. So tricks to kung paano hindi ma-screenshot yung ating profile picture, pati na rin yung mga photos natin sa ating Facebook profile. Kasi nga minsan may nag-stalk sa atin tapos ini-screenshot nila yung mga pictures or photos natin dito sa profile natin. So paano nga ba yun gawin? Make sure lang na panoorin yung video nga matapos para malaman yung step by step kung ano yung dapat gawin para hindi na ma-screenshot yung ating profile picture dito sa ating Facebook profile. So makita nyo guys, ito yung aking demo Facebook account. Susubukan natin mag-screenshot gamit yung 3 na finger dito, screenshot. Kung makita nyo, na-screenshot siya kasi nga hindi pa naka-activate dyan yung settings na dapat i-activate. So ngayon, ipapakita ko sa inyo dito step by step. So una natin gagawin is pumunta tayo sa ating Facebook application. So kahit anong gamitin nyo, yung Facebook na kulay blue or yung Facebook Lite, okay lang. Pero dito sa video is ipapakita ko sa inyo gamit yung Facebook app na kulay blue. So click lang natin itong Facebook dito. Pag naklik mo na, automatic mapupunta ka sa inyong Facebook account. Ngayon, pag andito na tayo sa ating Facebook account, sunod natin gagawin is pumunta tayo sa ating profile. Para makapunta sa profile, click lang natin itong tatlong guhit dito. Click natin yan. Pag naklik na natin yan, sunod, i-click naman natin to dito. Click natin yan. Automatic makikita natin dito yung ating profile. At makikita mo dyan yung mga photos once na friends mo yung ini-stalk mo. Ngayon, halimbawa, ini-screenshot nila yung ating profile. Gusto nila i-screenshot yung mga photos natin or yung mismong profile picture natin. Once in-screenshot nila yan, automatic may screenshot nila. Ngayon, halimbawa, gusto mo hindi na may screenshot ng kahit sino man, kahit mga friends mo pa, ito yung gagawin mo. So, click mo lang itong 3 dots dito. Yung 3 dots dyan, click mo lang. Then, hanapin mo lang dito yung lock profile. So, itong lock profile, hindi lang pang-lock ng profile natin. Pwede rin ito gamitin para hindi may screenshot yung mga photos at profile mismo natin sa Facebook. Click mo lang itong lock profile dito. Ang gagawin mo lang, click mo lang itong lock your profile dito sa baba. Click lang natin. Pag na-click mo na, antayin mo lang na mag-lock yan. So, makita nyo nakalagay dyan, you lock your profile. So, kung mapapansin nyo na, is may nakalagay na dyan na you lock your profile. Ngayon, subukan natin itry na screenshot using different phone. So, kunyari, in-stalk ako ng ibang tao. So, ito yung ating cellphone na isa. Click lang natin itong profile. So, stalk natin. So, makita nyo, ito na yun. Ito na yung kanina ang gamit ko dito sa isang phone. So, ito yung ating demo Facebook account. At i-stalk natin siya dito sa isang cellphone. Kung makita nyo, nakalagay dyan, lock his profile. Ibig sabihin lang, nakalock talaga yung ating demo Facebook account. Ngayon, subukan natin mag-screenshot. So, for example, ako yung stalker. Ini-stalk ko yung aking Facebook account. So, subukan natin. Then, screenshot ko siya. So, screenshot.
So mapapansin nyo, pag screenshot, lalabas yan. Cannot capture screenshot. So napakabangis. Hindi talaga siya may screenshot kasi nga naka-activate yung lock profile. So kahit ulit-ulitin mo yan, screenshot, hindi talaga may screenshot yan. Ngayon, subukan naman natin i-unlock yung profile. At titingnan natin kung may screenshot na siya. Click lang natin to. Click natin tong unlock dito. Click unlock. At click unlock profile. At antayin natin na ma-unlock yung profile dito. So yan, you unlock your profile. So na-unlock na. Ngayon try natin i-refresh. Refresh. At na-refresh na natin at nawala na yung lock dito. So ibig sabihin lang, na-unlock na yung profile. Ngayon try natin mag-screenshot. Screenshot. So makita nyo nakapag-screenshot na siya. So kanina hindi kasi nga naka-lock yung profile. So ibig sabihin lang, pag naka-activate yung lock profile sa ating Facebook account, hindi basta-basta may screenshot yung ating profile picture, yung ating cover photo, pati na rin yung mga photos natin. Kahit mga friends pa natin sila, is hindi nila basta-basta may screenshot yung mga photos, yung mga profile picture natin dito sa Facebook account. So kung na-update ka ng vlog ko ngayon, pakishare naman ang aking video sa inyong mga kamag-anak, tropa, kaibigan, at kahit ano mo pa yan. I-share mo din sa kanila para malaman din nila yung tungkol dito sa may Facebook account na para hindi may screenshot yung mga profile picture, yung mga photos natin sa ating Facebook profile. Sana nakatulong tong vlog ko ngayon.
Once again, this is mindtrickstv. Thank you and God bless us all.
Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong tutorial.